Pantay ng katawan. Yan, yan, yan. Nagsisimula sa letra S.
P.
Sigo. Magbigay ng prutas na nagsisimula sa letrang A.
A.
Atis.
One.
Atienza. Atienza.
Ko nga, kasi sa, may sinabi ko siya kaTechRam, bumukha na daw. Ano, dito ka, Kuya Bobby? Ano sabi mo?
Para ayaw ko na palitan yung damit ko.
Puti.
Madamihin ko.
Ah, magkagaya tayo. Dito ka, hindi ka kita, Kuya Bobby. Ah, dito ka, dito. Naku, napaka-pogi mo, Kuya Bobby. Pero tingin ka dun. Para kita yung kagwapuhan mo.
Idol, idol mo ako.
Oh. Yan na natin.
Ganyan lang, sabay ganyan lang.
Oh.
Ang ganda no.
Mm.
Maganda, ganyan lang.
Ah, ayaw mo nakasara.
Hindi, makapapantalon ako. Eh, eh, huwag na makasara. Huwag ganyan na lang.
Hindi, tignan mo kung anong mas okay sa'yo. Tignan mo dun sa salamin.
Kaya mas maganda ako sa ano.
Okay. Hmm. Hindi mo man inayos yung pan... Dapat pantay.
Balik, balik kaya, balik kaya ang gawin.
Ay, sandali. Ay, tignan mo naman. Oh, pogi ka daw, Kuya Bobby.
Ganyan ba? Ikaw na.
Sabihin mo, thank you.
Thank you.
Thank you po. Oh, yung, yung medyas. Ano ba? Oh. Suot mo. Ayusin mo yung suot. Sige. Ayusin mo yung suot mo. Sige, ayusin mo yung suot. Tapos, iyan mo. Eh, Kuya Tita Jo, tignan mo naman si Kuya Bobby.
Abay, parang siyang may birthday yan. Ha?
Kuya Bobby, para daw ikaw yung may birthday.
Siya na talaga si Kuya Bobby.
Okay. O, sapatos na. Eh, kaporma. Mm.
Ayan, si Kuya Bin. Ah, kita yung lukot. Maplansya ko muna yung lukot. Ah, sige, ano. Ubad mo na Kuya Bin. I-ano ko na lang. Habang di pa tayo nagsisimula. Si Kuya Bin. Tita Flor, tignan mo naman si Kuya Bobby.
May congressman pala tayo mayor sa likod.
<laughs>
Ah, si Kuya Bobby pala yung may... Ay, Tita Jo!
Ah.
Asan si Ate Che?
Kaya kala niyo ah. O, upo ka muna dyan, upo ka muna dyan.
Grabe naman.
Oh. Oh.
Malakasan.
Ah, si Kuya, ano, ano ko muna, plansyahin ko muna to. Wait lang po kaTechRam.
One, two, three, go!
Nakakuha ng technique si ano, oh.
Go, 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 go! Oh. Oh, pwede na! Ikot na! Guys, pwede na! Pwede na! Pwede na! Pwede na! Pwede na! Pwede na! Go, go, go! Yung mga team, yung mga team na wala na, yung mga team na nakatapos na dito sa gilid. Sa gilid na yung mga nakatapos na pangalan na. Go, go, go! Okay, go! Ikot, ikot, ikot! Go! Go! Ikot, ikot, ikot! Ikot!
Wala na, panalo na sila. Panalo na, panalo na.
Tapos na.
Tapos na?
Tapos na.
Patalo. Patalo yun.
Okay?
Ah,
Ako ay may tanong. Kayo, maglalaban kayo, okay? Sir J C, ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. O, pwede na yan, pwede na yan. Pili kayo ng leader ulit. Yung spokesperson. Okay, tapos spokesperson niya.
Oh, Sir J C na, Sir J C na.
O, Sir J C, ikaw na daw. Okay? May may listahan dito, ako na mag-isip. So, kayong lahat, magko-coach kayo sa kanya. Siya ang magsasalita para sa grupo niyo. Kayo naman lahat, yung lahat ng isip niyo, tutulungan niyo siya. Okay? Ganito, sample. Magbigay ng prutas na nagsisimula sa letrang A.
A.
Apple.
Atis.
Atienza.
Ha? Ha?
Atienza. Atienza.
Three, three, three. Doon ka, dito ako. Ay, dito ako.
Ah.
Oh, so ganun siya.
Okay.
Paubusan lang, ganun lang, oh.
Tessa yata yun.
Okay, ganito.
Tessa, Tessa.
Chesa. Atienza.
Okay, sige. Di ba hindi ka na mag-ano?
Ay, dito lang. Kulang sila. Kulang.
Oo, tama, kulang.
Kulang. Kulang. Yeah, patalin, patalin ito. Marami ito alam.
Oo.
In five seconds, pag walang nasabi, talo.
Tulungan niyo, tulungan niyo siya, tulungan, magtulungan kayo kung pagka, oo.
Okay? O, sila, basta kayo, ipo-coach nyo to, ha?
Yan, i-coach niyo siya.
Huwag niyo sasabihin yung sagot, baka marinig nila, di magkaka-idea sila, ha?
Hindi, okay lang. Ayo, sa bagay.
Hindi, bulong.
Okay.
Pwede yung bulong. Hindi, sila, sila.
Hindi sila, sila.
Sila, sila magbubulong.
Oo.
Okay, okay.
Okay? Galingan natin, ha? Ang presyo dito, may, huwag na, huwag naman yung kanina.
Pwede lumapit para hindi ka mahirapan. two thousand. Alin? Ano na to yun?
Dagdagan natin.
two thousand na to.
Ah, two thousand.
Oh, gra, oh, total.
Okay, two thousand. Alright.
Wait lang, paano nila hatiin pala? Walo sila eh.
Ah, bahala na sila.
O, bakit na sila, malalaki na sila.
May gunting doon.
Okay? Ready? Okay? Pagkain. Nagsisimula sa letra B.
Baboy.
One, two,
Baka.
Bukayo.
one,
Butchi.
Tulungan niyo.
Banana.
Bagnet.
Mm, fish. Bigo.
Banana Q.
Bangus.
Bibingka.
Barbecue.
Binangkal.
Bagoong.
Bangus.
Oh!
Ay.
Nasabi na.
Ano, pwede, isa pa, isa pa! What? What? Magkano
Hindi, hindi. Pag nasabi na, wala na.
Hindi, oo. Pag oo.
One point.
One point, oo.
One point. Okay. Kapag nasabi, wala.
Kuya Bin, Kuya Bin, atras ka konti.
Okay.
Ah, naka, okay.
<laughs> Bansa na nagsisimula sa letra X, I, C.
Ah, wala.
Cambodia.
California. Hindi yung bansa ni Ate M J.
Canada.
Hindi, okay na yun.
Ha?
Sige, foreign place, oo.
Oh, pwede na yun?
Ah, okay.
Ah, sige, sige, sige.
Teka, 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 teka lang.
Bansa ba ang California?
Hindi, state. State yun, state.
Ay, state.
Wait lang, wait lang. Kasi state yun eh.
Oh, state.
Ilang point na sila?
Ay.
One point, one point na.
Okay. Oh, one point, one point, one point.
Oh, all one, all one.
<laughs>
All one.
Baka kasi sa mga ibang kasi ay bansa. Bansa na magsisimula sa letrang H.
Oh.
H.
Bansa na nagsisimula sa letter H.
H. Holland.
Hong Kong.
Dali!
Hindi, state, hindi, state din yun.
State din yung Hawaii.
Hawaii is a state.
State din yun.
State din po yung Hawaii.
Ay! Ay!
Okay, okay.
Talo tayo kay Sharon.
Para ano, para kasi ano eh. Ito na lang. Pagkain ulit, pagkain ulit.
Ako na may bala. Okay.
<laughs>
Okay, wait lang.
Na, naplano kami
Wala, natalo ako. So, two points to ah, two points. Okay. Parte ng katawan na nagsisimula sa letra B.
Braso.
Balakang.
Bewang.
Bumbunan.
Binti.
Baga.
Bato. One, two.
Tuka.
Batok.
Ay, ulit.
Go ulit!
Batok. May dalawa ka ng batok. Oo.
Uh,
Hindi, dalawang batok na.
Dali na, may batok na kanina.
Oo. Siya. Siya rin yun. Batok.
May batok na?
may batok.
Oh, wala. Oh, batok na.
Ah, bato. Sorry, sorry.
Tuloy, tuloy.
Bato, bato pala.
Balls. Balls.
Ay, boys.
Ah.
Bilbil.
Belly.
Ready?
Buko, buko.
Oh.
Braso.
May braso na. May braso na.
Ah, braso na, braso.
One point, one point.
Oh.
Raise to ilan ba ito natin? Raise to ilan?
Hanggang five.
Galing yan, ha?
Hanggang five. Oh.
Okay, raise to five, two, raise
Oh, ba ba?
Hanggang five.
to five.
Okay. Two points.
Hanggang five.
Okay, two points, one point.
Two points.
Two points, one
Hindi,
Hindi, two na rin sila.
point.
two points naman sila. Two points.
Two na rin sila?
Oo po.
Ah, three, two, three, two, three, two.
Ha? Three, ah, zero, three.
Sila, sila, three.
Three tapos two. Okay, game. Parte ng katawan. Nagsisimula sa letra S.
Siko. Singit.
Singit.
Ah, wala. Nasabi na. Nasabi na.
Ayan kayo, puro kayo ano. Ayan, tuloy.
Four.
Four. Last one, panalo na kayo.
Four. Four, two, four, two.
Four, two, four,
Galingan.
Four, two.
two.
Okay.
Okay, Team Tito J C, four, Team M J, two.
Okay. Okay. Pagkain na nagsisimula sa letra L.
Pagkain. La Longganisa.
Lechon.
Langka.
Uh, lumpia.
Labanos.
Lanzones.
Lengua estofada.
Langgonisa.
Ah, ah, nasabi na. Nasabi na.
Ah! Sinabi na sa isa. Ay, di nakikinig.
Sila.
Okay.
Diyos laging laman ng puso, pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika.